Ayun. Dandahan lang kayo. Masira ang beauty. <laughs> Masira ang beauty ng ating diwata. Ayan, oo.
Si Boss Amo.
Pinagkakaguluhan na. Ayan, si Diwata. Lumabas na. Ngayon lang ako nakita ng Diwata.
The one and only.
Nag-iisa lang siya sa Pilipinas, guys.
So ito na yan siya, guys. Oh, pinagkakaguluhan na siya dito. Ayan, ako nagvi-video lang sila. Picture lang ng picture. Yung iba dito, mga malalayo pa kasing lugar to eh. Kaya atat na atat talaga sila magpa-picture, guys. Kaya si Diwata gustong sumilip sa tindahan niya. Hindi siya makakasilip kasi <laughs> ayun, mga daming mga fans nag-aabang. Kaya yun. <laughs> Ayan, ako dyan, chill-chill lang ako sa kaka-video. Ayan guys. So magpapapicture din ako mamaya. Pag nagpapapicture ako dyan, talagang ano, pang limang beses na yan. So ayan, o yan, parang pagod na yan guys. Kasi galing yata sa meeting yan eh. Alright. So yan naman yung ano niya, yung binigay ni Rosmar na pahingahan, yan, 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 nakita niyo yan. Tapos yan, kumakain na ako dyan. Kasi nagugutom na ako. Wow, ang sarap. Gutom na ako dyan guys. Kaya yun, kumakain na, dinilantakan ko na yung isang pares overload at saka chicken. So ayan, tapos na. So kailangan pagkatapos ay kumain, uubusin naman natin yung ano natin, pagkain. Katulad niyan, leftover na lang yung natira kasi nga inuubos ko talaga yan. Ayaw ko talaga magtaptapon. So yan yung ano, ulam ko eh. Pero nung kumain ako, ubos na yan. Alright. Shit. So yan na yung ano, kumakain, yan na yung mga nasa pwesto, pero hindi pa masyado yung madami. Kasi nga ano pa yan, morning, nung morning yan guys, morning, kaya hindi pa siya masyado. Konti pa lang yan. So pag tanghali dyan siguro, tanghali at ano, hapon, ami.
Ayun. Dandahan lang kayo. Masira ang beauty. <laughs> Masira ang beauty ng ating diwata. Ayan, oo.
Si Boss Amo.
Pinagkakaguluhan na.
Ayan, si Diwata. Lumabas na. Ngayon lang ako nakita ng Diwata.
The one and only.
Nag-iisa lang siya sa Pilipinas, guys.
<clears throat> Hi guys, ayan na si Diwata guys, pinagkakaguluhan na. So ayan, mahirap talaga guys pag sumikat. Kaya lalabas ka lang sa lungga mo, talagang may sasalubong sa'yo. So talagang ganun ang buhay. So at ang importante naman dyan, sikat ka na, talagang hindi na matatawaran yung kasikatan mo. Ayan, ang dami nagpapapicture guys. Hindi na niya alam kung saan siya titingin. Ayan, pero ako dyan guys, chill lang ako. Talagang video lang ako dyan kasi lagi naman kaming may picture ng Diwata. So mamaya magpapapicture tayo pag wala na masyado. So ayan guys, dami nagpapapicture, di ba? Ayan si Diwata. Kakauwi lang kasi niyan eh, galing sa labas. Galing yan doon sa labas guys. So ayan, yan yung lungga niya guys. Yan yung binigay ni Rosmar na pahingahan niya, di ba? Pag pagod, yan yun guys, aircon yan. So napakalupit. So ayan, dahil tapos na yung picturean, ayan, kumakain tayo dyan guys. Chill lang tayo guys, kain tayo kasi nga gutom tayo yan eh. So ayan, gutom tayo. <laughs> So ayan, ubos na ubos ko na yung pagkain dyan guys. Kaya dapat tayo pag kumakain tayo dyan, ubuusin natin, alright? Yan pala yung order ko guys. So isang chicken at saka Pares overload guys. So yan. Ayan. So ngayon ko lang tikman yung chicken kahit ilang beses na akong bumabalik dyan. So madaming kumakain pero hindi tulad pagtanghali at gabi, napakadami, sobra. So yan guys. Ayan yung area niya. Ayan yung area niya guys. So <clears throat> ayan, may mga tent. Tapos may mga tao dyan kumakain. Ayan. Daming soft drinks. Akalain nyo guys, sa isang araw makatatlo to apat na truck silang soft drinks. Tsaka bigas, ilan kaya yung bigas, ilang sako. Grabe guys, no? Ay, pag ganun yung business mo, napakalakas talaga. So, yan.
Dandahan lang kayo. Masira ang beauty. <laughs> Masira ang beauty ng ating Diwata. Ayan, oo.
Si Boss Amo.
Pinagkakaguluhan na. Ayan, si Diwata. Lumabas na. Ngayon lang ako nakita ng Diwata.
The one and only.
Nag-iisa lang siya sa Pilipinas, guys.